Whew. Nakakakapoy pala, mga idol, ang kinabuhing vlogger. Pero si Boy Signos sanay ang tuhod na dirig binaktasay, murag wa lang ay. Pero kami duha na oh, tinghak ng usaw. Init ng tuhod, no.
Kapoy na, init Lubot.
Ah. Init ng tuhod. Grabe. Oh, pagbakit. Grabe oh, kimba oh.
Lalim.
Nak, ayos paglakad nak ha kasi ang bato.
Asa man mo ni nato mag namo mag eh?
Dito ra siro mga agi.
Ha?
Talagang ano na, kaya pa nak?
Talagang sacrifice mga
Sacrifice talaga. O, sige, diretso. Arya,
pagbabalik ng mga vlogger.
Nagsige nagyaw-yaw si Boy Signos oh.
Karon na po ka balik na.
Kadlaw.
Ano po upat ka adlaw?
Ah. Grabe dan. Pero sige lang. Anong nangyari sa'yo? Yan sinasabi ko sa'yo eh. Madulas eh. Ay na. Oh, nalaglag na.
Takib.
Ikaw kasi wala.
Kasya pa magkabaw nga rin mo agi di na no.
Kaya pa man.
Hinay bitaw uwi ka mo diri.
Hinihini lang lagi.
Dati diri ko mag
Pero pang emergency yan.
Pero kargahan og kini ang kuan di na suri agi ang kabaw nga rin kay matay lisudan man ang dana oh. Nak, dandahan lang nak, madagma no. Bato oh, huwag kang kapit-kapit kagad sa mga bato ha kasi sugatan ka. Kasi hindi kita pasamahin, gusto mo sumama eh. Sige, kaya mo yan, patibay na tuhod. Akin ang balde.
Tawa pa nga.
<laughs>
Hindi maya umiyak, tawa-tawa pa nga yan.
Dandahan na pang madulas ka. Sige. Pataklos-taklos kag sundang murag bitiraro ya di ka kamao dim katkat ug bakilid.
Kaya.
Ha? Anong hirap?
Kailangan mag
Okay mga ka-viewers, oh, daghan nagbungas mangga oh. Ganiha mangga karon mangga na pod. Mula gina sa mga ka-viewers na ko dra na gusto mo ka og mangga, hala sagka lang mo nga bukid. Libre na ni. Oh. Grabe pagka mangga oh.
Kita kag punuan imo na.
Basta makakita kag puno ano nya mo kaon ka, way lain tag-iya kundi ikaw. Ay lagpadakop sa tag-iya. Oh. Na hinog na oh kanaw. Ah, hinog-hinog oh. Sus lami ah. Oh. Gikapoy na si Idol oh. <laughs> Ganiha kada atubang nako kamera sa iya, sige magpan shout out karon murag naghilom-hilom. <laughs> Woo.